Ang kawan ng Diyos ay karaniwan ng inilalahok ang mga mataimtim na panalangin sa pag-aayuno. Ito ay sa layuning paigtingin ang masigla nilang pagpupunyagi na panatiliin ang maalab nilang pakikiisa sa Diyos na ating Ama. Ang sinuman ay nailalagay ng ganap ang sarili sa kapakumbabaan at ito ay sa pamamagitan ng pag-aayuno. Makikita ng napakaliwanag sa Sagradong Kasulatan
na ang mga tunay na banal gaya nila Moises, Elias, Daniel at iba pa ay nangag-ayuno upang makiisa ang kanilang kabuuang pagkatao sa ating Ama na nasa langit.
Isa man sa kanila ay hindi lumihis sa pinili ng Diyos na kaparaanan ng pag-aayuno ng sinasabi ay ito.
Hindi baga ito ang ayuno na aking pinili? Na kalagin ang mga tali ng kasamaan, na pagaanin ang mga pasan, at papaging layain ang napipighati, at iyong alisin ang lahat na ataw. Hindi baga ang magbahagi ng iyong tinapay sa gutom at dalhin mo sa iyong bahay ang dukha na walang tuluyan? Pagka nakakakita ka ng hubad na iyong bihisan at huwag kang magkubli sa iyong kapwa-tao. Higit sa lahat, kung ang ninanais ng sino man ay gumawa ng lalong kalugod-lugod na mga gawa sa paningin ng Ama nating nasa langit, ang matuwid na niyang gawin ay tupdin ang paraan ng ayuno na ipinagagawa ng Diyos sa atin. Kung ikaw ay nag-aayuno alinsunod sa kautusan ng Diyos na iyan, ay mapalad ka, sapagkat nasa dating daan ka ng katotohanan at katuwiran ng Diyos. Taos puso kaming bumabati sa iyo. Datapwat ikaw na ang paraan ng pag-aayuno ay ang hindi pagkain at hindi pag-inom ng tubig. Dapat mong buuin ang iyong pangunawa sa katotohanan ng Diyos na kailangan mong isabuhay sa kalupaan. Sa hindi mo pagkain at hindi mo pag-inom ng tubig ay sinisira mo ang templo ng Diyos, sapagkat saan man at kailanman ay hindi niya iniutos na gutumin at uhawin mo ang iyong sarili.
Kung hindi mo nalalaman, iyan ay isang malabis na kahangalan at kahibangan sa kanyang paningin.
Sa sinadya mong kagutuman ng iyong tiyan at sa sinadya mong kauhawan ng iyong lalamunan, ay mapupukaw mo ba ang pansin ng Diyos? Para sa kaalaman mo ay hinding-hindi, sapagkat ang pagsunod lamang sa kanyang mga kautusan ang tanging paraan upang ang sinuman ay kanyang kalingain na gaya ng isang huwarang ama sa sinisintan niyang anak. Sa lupa man o sa langit man ay walang ama na nalugod sa sinuman na sumisira ng templo na siya mismo ang may gawa. Kung ang tinitindigan mong aral ay iyan, tahasan naming sasabihin sa iyo, ayon sa katwiran ng Diyos ay wala sa iyo ang katotohanan. Maling-mali ang aral mo. Yan ay 3 minutong pahayag ng katotohanan na sumasa Diyos. Hanggang sa muli.